What's up guys? Ngayon po ay gagawa tayo ng tutorial video sa kung paano mag-adjust ng bracelet o strap ng ganitong type na relo. Ito nga pala ay ang classic version ng Casio Watch. But before that, intro muna tayo. Ayan guys, dahil bigay lang naman to sa akin ng relo, kaya pagsukat ko is maluwag pa siya at di na, at naisipan ko na ako na lang mag-adjust ng bracelet or strap ng relo. Kaya humanap na din ako sa Shopee ng tools para gamitin sa pag-adjust nito guys. At ito yung nakita kong tools. At ngayon ay i-unbox natin siya guys. Ito nga pala ay nabili ko sa Shopee sa forty, sa halagang forty-eight pesos. Ito nga ang watch bracelet link pin remover tool para sa pag-adjust ng ating ng bracelet ng ating watch guys. So tingnan natin guys kung ano yung laman ng ating nabiling tool. So ito guys, may limang extra pin siya guys na pwede pa nating magamit. Halimbawa magamit tong original niya na pin guys. Then ito naman yung handle na guys. Ito yung ikutin natin para ma-push or ma ma-push yung pin ng bracelet guys. Then itong knob, itong knob or screw na to is para ma-adjust natin yung height para mas madali nating matanggal ang ating pin sa relo guys. So ganito lang siya guys, pag pag-adjust ang screw or pin. So, simulan natin guys ang pag-adjust ng ating relo, bracelet ng ating relo. So ganito lang yung setup niya guys. Itutok nyo lang yung slot ng pin dito sa ating tool. Tinikutin natin. At ayan na guys, natanggal na siya guys. Yun. So ayan guys, natanggal natin yung pin ng ating bracelet. So ito nga pala yung pin niya guys. Then next naman natin ay tatanggalin natin, tatanggalan na natin o babawas na tayo ng bracelet dito sa ating relo. So ito yung setup niya guys. Sa nakikita nyo, yan medyo malabo. Uh, meron siyang arrow para ma, yun yung direction na kailangan na i-push natin para mat-, matanggal yung clip niya. Sa nakikita nyo may butas siya at may bilog, yun yung susundutin natin gamit ang kahit anong na pin or pwede na tong, uh, pwede rin, uh, pwede screwdriver para ma-post natin yung clip.
So yung gamitin natin is yung tool pa rin natin kasi may pin naman siya. Yun yung gamitin natin pangsundot para matanggal yung clip. So sa nakikita nyo guys, may apat na butas. So ibig sabihin may apat siya na removable, removable clip na pwede nating tanggalin guys. Ganito, i-push lang natin to para maangat or sundutin lang natin tong butas para maangat natin yung clip ng bracelet. Ayun guys, napaangat na natin yung clip. So gamitan lang natin ng plier para matanggal natin yung clip, para ma-adjust na natin yung ating bracelet. Yun guys, nakikita nyo, ito, yan yung clip ng bracelet niya. So yun, tanggal na natin guys. So yun na guys, natanggal na natin yung clip. Then yan, yan yun lang pagtanggal ng ating bracelet. So ngayon naman is tatanggalan pa nat tatanggalin naman natin yung isang side ng bracelet. Tanggalin natin yung isang strap para ma-pull out na natin yung ibabawas natin na bracelet. So ganun pa rin yung procedure guys. Tulak lang natin yan, tapos hilahin yung pin, oh, hilahin yung clip para matanggal. So ganun lang siya kadali guys. Then yan na yung, ito na yung ating ipak-, ikakabit. So nabawasan niya sa ng, nabawasan na siya ng dalawang strap ng bracelet. So ibalik lang natin to guys, ang ating uh, clip. So ganun pa rin. I-push lang natin yan para mabalik siya. Then gamit lang tayo ng plier guys para ma tawag nito, para ma-insert siya ng mabuti guys yung clip. Ayun. Yan. May pitik siya guys pag ibig sabihin na proper na yung pagka-insert ng clip niya guys. Ayun, nabawas. So ikikip lang natin tong extra na strap na natanggal natin guys. Halimbawa kasi baka magamit pa to next time kung halimbawa masikip na sa'yo or nagtaba ka, masikip na sa'yo yung yung bracelet ng relo mo. So idagdag na naman natin tong extra extra clip or extra bracelet ng ating relo. The next is babalik na natin yung pin na tinanggal natin kanina guys.
So ngayon guys, ibabalik na natin yung pin. <clears throat> Yung pin nito guys is spring naman to, spring type naman to na pin. So i-push lang natin to hanggang ma-insert natin yung kanyang slot. <clears throat> Ma-insert natin sa slot yung pin niya. Then automatic naman magla-lock kasi spring naman siya. So ayan guys, na-insert na natin yung pin niya. Then sa ngayon, uh, sukat na natin siya. Tingnan natin kung tama na ba yung adjustment na ginawa natin, kasya na ba sa ating wrist guys, yung ating relo. So tingin ko guys, kulang pa siya ng adjustment, medyo maluwag pa siya konti guys. So ang gagawin natin, hindi na tayo magtatanggal ng clip ng bracelet. So ang gagawin natin is i-adjust na lang natin yung pin niya sa lock. So nakikita nyo dito may apat din na slot. So i-transfer na lang natin yung pin niya guys kasi mal maliit or makunti na lang adjustment. Uh, kasya na siya sa ating kamay kasi kung magtatanggal pa tayo ng tawag nito ng clip, eh baka masikip na, baka sumikip na. Kaya dito na lang tayo sa sa pin adjustment para konting adjustment lang mag-fit na siya sa ating kamay. So ganun pa rin yung procedure guys sa pagtanggal sa pin. Ulitin lang natin. So ayan guys, natanggal na natin yung pin. Ang gawin natin is sa dati nasa panghuling panghuling slot siya. So i-transfer lang natin na uh, dito sa pangatlong slot ang pin. Then sukat na naman natin kung kasya na ba sa ating kamay. So ganun lang guys mag-adjust pag dalawang dalawang ano dalawang dalawang paraan lang yung pag-adjust nito guys. Kung dito sa slot ng pin or doon sa clip, tanggalan natin yung clip ng bracelet niya. Then sukat na naman natin kung tama na ba yung sukat. Ayun guys. Oh, sa nakikita nyo, fit na talaga siya.
Wow!
Ayun. Ganun lang guys. Sana may natutunan kayo sa pag-adjust ng ating ng bracelet ng ating uh, relo. Thank you so much for watching guys. God bless us all. Click like, share, and subscribe.